So, kumusta ulit mga master? May gagawin na naman tayo ngayon dito, gas range na ang complaint ni customer ay nagmamalfunction yung kanyang burner. Namamatay siya pag sinisindi din. Parang ganito guys, tignan ninyo. Pag sinindi natin, tapos bibitawan natin, mamamatay din siya agad. Yan. So, yan ang complaint ni customer. So, ang gagawin natin dyan guys, mga master, ay ano muna, open natin yung unit muna, babaklasin muna natin, ayan. So, yan, nabaklas na natin. Ang susunod na gagawin natin yon yung kanyang thermocouple. Yan yung ating lilinisan guys. Gagamitan natin ng liha o kaya or sandpaper. Yan. Lilinisin natin yan guys. Gagasgasin natin lahat ng dulo niya. Pakikintabin natin yan para gumana ulit yung ating gas range. So ayan. Lahat ng ano niyan guys, nilinis ko. Yan, ginagasgas natin lahat-lahat. So hindi lang yan guys yung ating lilinisan. Lahat na yan guys. Yung apat na yan, lilinisan na rin natin. Yung apat na burner na meron siyang thermocouple. Lahat yun lilinisin natin para gumana na ulit. Pati yung kanyang base, linisan din natin yon. Yung paglalagyan natin ng yung thermocouple. Lilihain din natin yan guys. Medyo matagal lang ang pagliliha niyan guys. Kaya medyo ano lang tayo para matapos natin. Yan, sige, linis lang ng linis. Gasgasin para kumintab. Lumabas yung pagkatanso niya. Yan, paikot-ikutin natin. Yan yung tinatawag namin na thermocouple guys. Parang sensor niya yan. Kaya namamatay ulit o namamatay pag binitawan natin yung knob. Pag sinindi natin.
Yan guys, matagal talaga, talagang lininis ko ng gusto yan para walang rason na hindi na siya sumindi. Lahat ng makita natin na ano niya guys, madumi, kiskisin natin. Yan yung base niya guys, pati yan. Yan yung sinasabi kong base. Pero ingat lang guys yung pagliliha natin dyan, dapat control lang para hindi maputol. Kasi pag naputol yan, mas malaki ang problema natin. Yan. So lahat yan lilinis. Pati yung sa may loob niya. Kasi pag hindi natin lilinis yan guys, baka hindi rin siya mag-ignite. Hindi rin magtuloy yung yung pagsindi niya. Kasi medyo madumi talaga siya guys. Gawa yan nung mga mantika ganyan, o kaya napabayaan na lutuin. Kaya dapat nililinis natin yan. Yan, yung mga gilid-gilid na yon. Yan, linisin natin yan. Ginamitan ko yan guys ng precision para malinis ng mabuti yung sa loob-loob niya. Gilid-gilid, yan. Pwede rin yun rin namang linisin yung base nung may igniter para mas maganda. Mas malinis siyang tignan. Pero ito kasi guys, lilinis muna natin yung paglalagay natin dun sa may thermocouple. Kasi yun lang naman yung complaint ni customer na yun nga, pag sinindi, pag binitawan na yung knob, hindi tutuloy yung yung apoy. Kaya hindi sila makapagluto dyan.
Lahat yan guys, inanuhan ko, nilinis ko lahat yung apat na thermocouple. Kasi lahat yun hindi gumagana yung burner. So yan, balik na natin para matesting na natin kung gumagana ba. Kung positive ba yung ginawa natin. Yan guys, medyo matagal lang din paglagay ng lock. So yan, kailangan na natin ibalik. Dahan-dahan din natin ibalik guys kasi baka yun nga maputol yung ano ng gas niya. Mag-leak, wala na. Imbis na nagawa, lalong nasira. Ayan. Tapos yan, itornilyo na natin para matesting na natin. <clears throat> Ilagay na natin yung kanyang knob, ay yung kanyang, yan, yung burner. Tapos testing natin kung gumana ba guys. So yan, gumana siya. Isa pa, kasi hindi nakita sa camera eh. Ayan, so gumana na. So lagyan na natin lahat, pat lahat ng ano niya, burner na. Screw na natin lahat para matesting na natin. Yan, istornilyo na natin lahat-lahat. Yan. Lagyan din natin yung mga plate niya. Yan, para matesting na natin. So ayan nga, i-testing natin guys. So yan yung una, yung pinakamalaki. Goods na. Yung pangalawa, goods na din. Pangatlo, ayun. Yan, goods na rin. Pang-apat, yan, goods na guys. So yan guys, okay na.
Okay. Pang-apat ulit. Goods na guys. So thank you sa panonood guys. God bless.